May ang iglesia, itong rally na ito, ay may basis po ito sa Biblia. Binasa ko po eh. Tatlong araw para matin, para talaga pong matinag sila ang gobyerno ni B B M at makita po talaga sa world news na ang mga Pilipino ay nagpoprotesta na po na si B B M ay hindi na.
Mm-hmm.
He is a failure. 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 Kung ako,
Kahit na kayo ay hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, ano po masasabi niyo sa pinapakitang pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo sa lahat po ng pagkakataon?
yun po nagsasabi na politika lang ito, ay hindi po kayo nag-aaral ng Biblia. Ako po, kahit di ako iglesia, sa Biblia po ako lumaki, tatay ko protestante. At napakatalino, summa cum laude. First summa cum laude of Silliman University, war hero.
Oo.
Nag-aaral kami ng Biblia. Bible one, two, three, four, high school pala ako sa bahay, Biblia. Nagpipray ako before meals. Akala nyo, ganito katapang, di ako nagpipray. Nagpipray po ako bago ako kumain.
Ayun. Opo.
<laughs> Opo. <laughs> Abay, ang iglesia, itong rally na ito, ay may basis po ito sa Biblia. Binasa ko po eh. Kasi sabi ko, kung doon ako sasali kayo sa Luneta, ano kaya ang ano nito, ang Christian uh, teaching na, na, na ano basis ng iglesia?
Opo.
Habakuk, Habakuk.
Mm-hmm.
Oh, huwag kayo, kayo hindi ba nagbabasa ng Biblia, na magbasa na kayo?
Alam niyo pala yung aklat ng Habakuk, attorney, ha?
Oo, eh, binasa ko lang naman yung ano, English kasi ang Tagalog naman itong Biblia ng, ng iglesia.
Opo. Opo.
At ang Biblia ng iglesia, at nakita ko, ay batay sa translation ng Catholic Church at ng Protestante.
Yes po.
Hindi nila gawa-gawa, hindi totoo.
Mm-hmm.
Hindi totoo na gawa-gawa lang ng iglesia ang Biblia nila, hindi totoo, nakita ko.
Mm-hmm.
Nakita ko yung introduction ng Bible nila in Tagalog, although I only read in, I can only read in English.
Opo.
Ang sinasabi ng iglesia, itong tatlong ta, bakit tatlong araw? Di ba?
Opo.
Yung Catholic uh, bishops nagtawag sa EDSA, isang araw lang naman.
Oho.
Di ba? Ang tumindi lang ng ilang araw nung sa EDSA kami, di ba? Mm. Oo. Ito, tatlong araw sa Luneta. Yun pong sa EDSA, hindi po sa iglesia yun na led na rally.
Mm.
Pero may mga iglesia din po na dadalo doon at open po yun to all, itong dalawa, Luneta at iglesia. Bakit po tatlong araw? Kasi po sa isang araw lang, hindi sila natitinag.
Mhm.
Ang kakapal. Kaya po tatlong araw para talagang makita sa world news na, uy, tatlong araw, oh, tigkakalahating milyon, uh, kaya. Mga tao galit na talaga. Because the last uh, rally of the Iglesia in Luneta one point six or one point seven million yun.
Mm-hmm.
Napuno yun hanggang halos sa T M Kalaw puno yun. In three days. Kaya ng Iglesia ni Cristo, the faithful, can do that for three days. Pero sama po tayo.
Mm-hmm.
Open naman po ito sa lahat. Kasi lang po, ang location ay Luneta, kaya kung saan po kayo malapit, dun kayo.
Mm-hmm.
Malapit kayo sa EDSA, dun kayo. Kung kaliwa naman kayo at hindi kayo naniniwala sa Diyos, sige, dun kayo sa Mendiola. O, pwede po yun.
Opo.
Pero sumali po kayo.
At opo.
Yan po ang reason bakit tatlong araw para matin, para talaga pong matinag sila ang gobyerno ni B B M at makita po talaga sa world news na ang mga Pilipino ay nagpoprotesta na po na si B B M ay hindi na.
Mm-hmm.
He is a failure. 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 Kung ako teacher dito, hindi ka nga, hindi ka nga seventy.
Opo.
Talagang failure ka eh.
Ayun, attorney, sa isasagawa pong rally for transparency ng Iglesia ni Cristo, ano ang tingin ninyo na magiging impact nito sa mga kababayan natin at maging sa gobyerno po?
Ang ating po mga kababayan, na kahit po hindi sila iglesia, ay maririnig nila ang ating mga sasabihin sa rally, ang mga mensahe doon.
Mm-hmm.
Kasi sila din po, mga Katoliko sila, may sarili din silang rally. Alam naman nila na katotohanan nito ang basihan ng ating mga protesta, kahit ano man ang relihiyon nyo. Hindi po ba? Dalawang EDSA na ang nag-lead ay Katoliko. Ito, last month ba yung rally na pinuntahan ko sa EDSA na Katoliko, Catholic uh, bishops din ang nagtawag noon.
Mm-hmm.
Pumunta rin ako doon. O ngayon, ano ang sabi nila, kakaiba. Bakit po? Bakit po? Hindi po ba naka, nakalagay dyan na ang kabutihan ng ay ng gobyerno? Eh, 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 I'm just paraphrasing in Tagalog. Ang kabutihan ng gobyerno ay kabutihan ng tao.
Oo.
Ay yung kasamaan ng gobyerno, hindi ikakasama din ng tao. Oh. Ay, ah, ilonggohon ko pa di? Oh.
<laughs> Uh, attorney, ang inyo pong mensahe sa ating mga kababayan at salamat po sa pagbisita niyo sa aming palatuntunan. Sige po.
Mga kababayan, sa pagmamahal po natin sa bayan natin, kailangan po ipakita natin ngayon. Kahit na po nasa bahay lang kayo, eh mag-livestream kayo. Eh mag-post kayo sa Facebook nyo ng inyong mga hinanakit at iniisip. Ano na po ang patutunguhan ng bayan natin? Ano na po ang future ng ating mga anak? Noon po ng ibang bansa ako, dahil nagbakasyon ako at nag-check ako ng mga kung si, ang mga O F W na ano kanilang mga feelings and uh, uh, thinking. Tinanong po ako, attorney, may pag-asa pa ba? Kasi po mga anak ko doon nag-aaral pa. Alam mo ba, pinakamasakit sa akin na magsabi na Kung pwede naman po ninyong lahat kapamilya nyo, ilabas nyo na lang sa bansa kung may makita kayong trabaho, gawin nyo na. Napakasakit sa akin na lumabas sa bibig ko yun. Na halos sabihin ko sa kanila na huwag na silang bumalik dito dahil wala naman silang babalikan na trabaho.
Mm-hmm.
Mga kababayan, ang O F W na lang na income ang siyang tumataguyod sa ating ekonomiya. Tourism, bagsak. Foreign investments, deficit. Budget deficit. Tourism, gross domestic product, O F W earnings. Yan ang tatlong tumataguyod sa ating ekonomiya. O F W income na lang po ang natitira. Kaya respetuhin po natin sila at alagaan po natin sila.
Mm-hmm.
Pasalamatan po natin sila.